Yung dugo, ma'am, igigisa ko. Sibuyas, bawang, lalagyan ko ng konting ketchup, asin.
Pag sinawsaw mo siya, parang kumakain ka ng dinuguan, kaso lang may twist kasi hindi sinabay yung baboy sa sauce.
Ne.
Pero bago nakamit ni Mang Ed ang tagumpay, naging madugo raw muna ang kanyang pinagdaanan.
Bisa ka na ko tubog ka.
Nakulong kasi siya ng 14 na taon.
Kasi ma'am, nung kabataan ko, eh talagang loko-loko talaga ako, ma'am.
Ikaw turo ka doon ay.
Eh. Meron kaming gang war noon dito, ma'am, sa Baguio. Pinick up nila ako. Napagbintangan ako ng murder. Tapos nasintensyahan ako ng life.
Babaw yung balas mo.
Kahit sa selda, tuloy daw si Mang Ed sa pagluluto.
Hirap ako sa pagkain dahil walang lasa ang pagkain doon talaga. Kaya dumiskarte ako, pwede ba akong
Interview doon.
Ito.
magpakain kahit merienda lang. Doon, ma'am, nag-umpisa. Yung misis ko, ma'am, siya ang magpupurchase sa labas.
Kuway ka doon ay.
Sabihin ko lang yung iluluto ko, yung ingredients, bibiliin niya sa labas.
Kuway doon. Ay, no, galong ko.
Nag-click naman.
Taong 1998, lumaya siya. Pero dahil ex-convict, walang nahanap na trabaho.
Got sa imo no na.
Walang tatanggap sa amin na magtrabaho.
<laughs>
Nabenta-benta ako ng barbecue sa gilid-gilid sa kalsada.
Ay, malakaw na ko.
Pinapalayas kami dahil bawal nga.
Galong ko no dito.
Ang?
Hanggang nagpatayo siya ng sarili niyang
Galong ka magdagat.
No eh.
kainan at naghain ng iba't ibang mga luto na natutunan niya sa kanyang nanay
Mang ano ko dito, mag-afam.
Sige ka pam
Lucila.
Di sige pa stress-stress, mama.
Kabilang na nga ang dugo
Gano?
Ay, sige stress-stress.
sauce na kapartner ng liempo.
Sa biyaya ng Diyos, pinalaki namin ito.
Way na.
Yung mga katabi namin na
Nakapoy lang ko.
Hmm?
Nakapoy.
pwesto, hindi naman nila ginagamit.
Kapoy na.
Binenta sa amin hanggang sa
Sa balay?
Hindi ah, pagkitawas ko ah.
lumaki ito. Naging third floor.
Ang kanyang negosyo, lumago.
Mapamassage ta sa ano, bago mo uli.
Nung nag-click, nag-branch-branch yung mga anak ko. Naging 8 branches yan. Nakikitira lang ako sa kapatid ko noon dahil sa biyaya binigay ng...
Ay, kanang kaulig na mama.
Tanong baboy.
Nagkaroon ako ng 3 bahay. Saka yung mga anak ko, nagkaroon din sila ng tig-isang sasakyan, ma'am.
Madugo man ang kanyang nakaraan. Ang importante, ang ngayon at kung paano niya napihit ang kanyang kinabukasan.
Kahit anong hirap sa buhay, ang masasabi ko lang,
Ay, Ginoo ko, mabiyahe na mi taon-taon, mama.
Gano himos ko doon ba ano doon?
magtiwala lang tayo sa Panginoon at
Ha?
Ano doon oh?
manalig sa Kanya.
May massage kita.
Aminin, tayong mga Pinoy, mahilig makisawsaw sa ating
Ay po!
Ay gari ah.
pakikisawsaw sa mga kwento-kwento.
Daw buko mo. Nagpayat lagi ka, mang.
Sana kapulutan natin ang mga ito ng aral at inspirasyon.
No. Ano katong pag kuan ko bala mga problema ko sa akong naiwan ko na na.
Sawsaw pa more!
Hmm.
Okay.
Stress. Ay, umang nagamay imong lawas.
Imposibleng hindi ka raw madadala sa kanta ng viral singing
Nagamay ko na.
Ay, Ginoo ko.
duo ngayon na nabidyohang nanghaharana sa mga pampubliko
Dira.
Ikaw.
mga
Tulog na dira.
Oo.
Malakaw na taod-taod taod.
kahit.